Anong inaantay mo? Binyagan mo!
Berting, Dillinger. Oh, bigyan niyo ng maupuan. Pare. Oh, bigyan niyo ng beer. Bigyan niyo pa ng mapupulutan.
Oh, yan, may pulutan.
Pare, kumusta na ba kayo?
Dami yan. Kay maya. Hindi pare, okay yun, di ba? Oo. Talaga, oh. Matapang ka lang pag wala asawa mo. Sarap.
Huwag mong pansinin ang mga yan. Puro yan eh.
Anong pag-uusapan natin?
Uminom ka muna, Dillinger. Marami tayong pag-uusapan. Hindi uso dito ang salitang parehas. Dito utakan, lamangan, duruan, pasiklaban. Matindi ang mga financiers natin. Malakas ang koneksyon sa loob. Kaya wala tayong magiging problema sa huli.
Ang gusto nila naman siguro eh, kung buong loob ng lahat ng magiging miyembro ng Dose Pares. Dahil
hahawakan natin ang buong Quiapo. Mga vendors, mga restaurant, mga beer house at lahat-lahat.
Ang hindi ko lang gusto, parang wala tayong pinipili. Kagaya ng mga vendors. Para na nga sila maliliit na bato sa kalsada. Titisurin pa natin. May paggalang din ako sa katulad kong maliliit. Tayo ko si Ryan prinsipyo ko.
Kalimutan mo na ang prinsipyo mo, Dillinger. Iba na ang panahon ngayon. Agawan ng grasya para ka mabuhay. Kung sino malakas kumagat, siya ang nabubusog. Tapang ang puhunan para ikaw ang tumayong hari.
Carlo, alam mo ba si Totoy Tari may hawak kayo ng Quiapo?
May pulis kasi nga nagbibigay proteksyon sa kanila eh. Si uh, Teniente uh, Vallejo.
Wala yun. Pagpasok natin, wawalisin natin silang lahat.
Pinagbigyan ko ng imbitasyon mo, Carlo. Siguro pwede na kami umalis. Salamat na lang sa tulong mo.
Dillinger, kung sakaling magbagong isip nyo, nandito lang ako.
Alam mo namang galit na galit ako sa mga taong nagbubulakbol sa oras ng trabaho. At sino itong dalawang kasama mo?
Mga bago sila. Mga kaibigan ko.
Mga bago pala yung mga yan, Guido. Oh, anong inaantay mo? Binyagan mo!
Pagpalain ka ng mga santo ng mga matadero.
Sa amin, ang mga abusado, kinukumpilan ko!
Tara na!
Eh, mag-taxi na lang tayo.
Anong taxi eh dati naglalakad tayong pauwi?
Eh, bagong sahod ako eh. Lalabas sana kita.
Naku, alam ko na yan. Narinig ko na yan sa customer ko noon eh. Mm, may gusto rin ako sa'yo. Ayoko naman maging hipokrita. Kaya sasama ko kahit saan mo ako dalhin. Halika na.
Sigurado ba kayong malinis na yung mga ilalim niyan?
Magandang umaga ho.
Bakit? May kailangan ka ba?
Eh, magdi-deliver ho sana ako ng karne eh.
Bakit? Nasaan na yung dating nagrarasyon?
Eh, nagkasakit ho eh. Kaya ako inutusan ni Mang Tomas para mag-deliver.
Ah, ganun ba? Anong pangalan mo?
Dillinger po.
Dillinger. Melissa! Pakituro mo nga sa kanya kung saan lalagay itong mga to. Sige.